May nagbaon na ba sa'yo ng matinding katotohanan tungkol sa buhay pagkalagpas ng 80? Ang pagtuntong sa iyong 82 taon ay dala ang isang tahimik na pagbabago na bihirang pag-usapan. Hindi yung mga surface level na bagay tulad ng birthdays o mas mabagal na umaga, kundi yung mas malalim, madalas hindi binabanggit na mga pagbabago. Ito ay panahon na puno ng karunungan at paglisa ng presensya at distansya, ng malalim na kapayapaan at minsay matinding kalungkutan. At kung hindi ka handa sa ilan sa mga pagbabagong ito, maaari kang mabigla at mapapatanong na bakit hindi ako sinabihan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang brutal na realidad ng buhay pagkatapos ng 80. Hindi para takutin ka, hindi para ikalungkot mo, kundi para bigyan ka ng linaw. Dahil kapag alam mo na ang mga ito, hindi ka na nila basta-basta mabibiktima. Makakapaghanda ka at haharapin mo sila ng may lakas sa halip na gulat. Pag-uusapan natin ang pagliit ng iyong mundo. Ang katawan na hindi na kasing bilis bumalik sa dati. Ang unti-unting pag-asa sa iba na kahit kailangan, pakiramdam ay nakaka-discomfort. Ang tahimik na paraan kung paano ka nagsisimulang hindi pansinin ng lipunan. At ang kakaibang sakit kapag nagtatagpo ang mga panghihinayang sa nakaraan at ang sobrang oras na walang malinaw na layunin. Manatili ka hanggang sa dulo dahil kahit mabigat ang ilan sa mga katotohanang ito, mayroon din silang dala, isang pinto patungo sa acceptance, resilience, at ang pagkakataong hubugin ang huling yugto ng iyong buhay ng may dignidad na ikaw lang ang makakapagdesisyon. Pag-usapan natin kung ano talaga ang nangyayari pagkalagpas ng 80 taon at paano mo ito haharapin ng bukas ang mata, matatag ang kamay at taas noo. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1. Ang unti-unting paglaho ng iyong mundo. Isa sa mga unang katotohanan na haharapin mo pagkalagpas ng 80 taon ay hindi pisikal, kundi relasyonal. Ang mga taong minsan ay puno ang iyong mundo ay unti-unting nawawala, madalas nang walang babala. Mga kaibigang pumanaw, kapitbahay na lumipat, mga kapatid na tumahimik. Kahit ang matagal nang kasama na dati linggo-linggo ang tawag, biglang nagiging ilang buwan na lang. Hindi ito personal, sadyang ganito ang takbo ng panahon. Ngunit ang puwang na naiiwan ay maaaring magparamdam ng kalungkutan. Kahit gaano ka pa katatag or independent, may darating na umaga na mapapansin mong hindi na tumutunog ang telepono gaya ng dati.
Bihira na ang mga imbitasyon. Ang mga bisita ng pamilya ay mas maikli, parang nagmamadali. Mahal ka pa rin nila, pero abala sila or nahihirapan din sa sarili nilang pagtanda. At dahan-dahan, ang mga dating pang-araw-araw na usapan at tawanan ay nagiging pira-piraso na lang. Walang nagbabala sa iyo tungkol dito. Noong 60 or kahit 70 mo, marami pa ang nasa paligid. May energy pa, may galawan, may mga nagtatanong kung kamusta ka. Pero pagtungtong mo ng 80 minuto, may pagbabago. Naiiwanan mo na ang iba. Nawawalan ka na ng makausap. At ang pagbabagong ito ay tahimik, napakatahimik na sa una, baka hindi mo pa mapansin na nangyayari na pala. May kilala akong lalaki, si Walter, 84 na taong gulang, na dati-rati araw-araw nagkakape sa iisang tindahan. Kabisado ng crew ang order niya, dumadating ang mga kaibigan niya ng walang pasabi, parang ritual na. Pero habang tumatagal, unti-unting nawala ang mga kaibigang iyon. May namayapa, may lumipat, may mga hindi na nakakapagmaneho. Isang araw, sinabi sa akin ni Walter, "Ang kakaiba, pumasok sa isang lugar na dati kilala lahat ang pangalan mo. Ngayon, ikaw na lang yung laging nakaupo sa sulok." Ang sakit ng ganitong kalungkutan ay hindi laging maingay, hindi laging may luha o kitang-kitang pangungulila. Minsan, ito ay ang matagal na katahimikan pagkatapos ng hapunan o ang paglalakad na masyadong tahimik. Ito'y ang pag-realize na ang listahan ng mga taong tunay na nakakakilala sa iyo ay umiikli na at wala kang magawa. Ngunit ang pag-alam sa katotohanan ito ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihang gumawa ng paraan. Pwede kang magbukas ng bagong pinto kahit may mga sarado na. Pwede kang manatiling konektado sa paraang komportable ka sa pamamagitan ng church group, lingguhang lunch date, tawag na ikaw ang nanguna, or kahit sulat. Dahil pagtungtong mo ng 80 taon, hindi na darating sa iyo ang koneksyon gaya ng dati. Ikaw na ang kailangang lumapit at kailangan mo ng tapang para dito. Pero nakarating ka na sa puntong ito. Nasa iyo na ang tapang na yon. Number 2, ang katawang hindi na gaanong malakas. Pagtungtong mo ng 80 taon, ang iyong katawan ay hindi na bumubulong. Diretsahan na itong nagsasalita. Ang maliliit na kirot na dating nawawala at bumabalik ay ngayon ay parang ayaw nang umalis. Ang pagod na dati nawawala pagkatapos ng idlip ay maaaring magtagal hanggang kinabukasan. At ang katotohanang hindi inaasahan ng marami ay ito: pagkalagpas ng 80, kahit maliliit na problema sa kalusugan ay maaaring magbago ng iyong buhay ng walang paalam. Maaaring gumising kang maayos ang pakiramdam, magpatuloy sa iyong araw, at pagdating ng gabi, may biglang kakaiba.
Bahagyang hilo, masakit na binti, ubo na ayaw mawala. At bigla na lang, nakaupo ka sa klinika habang naririnig ang mga salitang monitoring, imaging, o posibleng makonfine. Ang dating nawawala lang sa pahinga ay ngayon ay nangangailangan na ng atensyon. At madalas, hindi na maibabalik sa dati ang lahat. Ang pinakamahirap sa yugtong ito ay hindi lang ang pisikal na sakit, kundi ang hindi pagiging predictable. Kahit gawin mo ng tama ang lahat, kumain ng masustansya, mag-ehersisyo ng dahan-dahan, matulog ng sapat, parang laging nauuna ang iyong katawan sa'yo, gumagawa ng desisyon ng walang pahintulot mo. Ang isang maling hakbang sa hagdan ay maaaring magdulot ng lingguhang pagpapagaling. Ang simpleng sakit ng tiyan ay pwedeng makapagpahina sa iyo ng ilang araw. At kahit gumaling ka, hindi na babalik sa dati ang lahat. Maaaring may kakaiba sa iyong balanse. Maaaring mas mabigat na ang paghinga. Hindi na katulad ng dati ang iyong pagbawi. May nakilala akong babaeng si Gloria, 81 taong gulang, na maliksi, aktibo, at proud sa kanyang independensya. Mahilig siya sa pag-aalaga ng halaman, paglalakad sa kapitbahayan, at pagsali sa book club. Pero pagkatapos ng isang maliit na pagkatisod habang nagdidilig ng rosas, nagbago ang lahat. "Hindi yung injury ang problema, kundi yung aftermath," sabi niya. "Ang ilang linggong pahinga ay naging buwan ng paghina. Nawala ang kumpiyansa ko. Akala ko break lang, pero para sa katawan ko parang full stop na." Ito ang hindi sinasabi sa iyo. Sa edad 80, ang pahinga ay hindi na laging nakakapagpagaling gaya ng dati. Maaari itong maging simula ng paghina kung hindi ka maingat. At minsan, kahit anong ingat mo, desisyon ng iyong katawan na magpabagal. Mapapagtanto mong hindi ka na bumabawi, nag-a-adjust ka na lang. Ngunit narito ang lakas ng pag-alam nito. Mas matalino ka nang gumalang sa iyong enerhiya. Natututo kang mag-ingat, hindi dahil sa takot, kundi sa respeto sa katawan na nagdala sa iyo hanggang dito. Itinuturing mo ang kalusugan hindi bilang garantiya, kundi bilang araw-araw na pagsasagawa, isang sagradong gawain. At kapag ginawa mo ito, kahit wala na ang dating bilis, mas tumitibay ang iyong pagkakatayo. Mas mabagal ka nga sa paglakad, pero mas alerto. Mas mahaba ang pahinga, pero may layunin. At mapapagtanto mong kahit humina ang katawan, malakas pa rin ang diwa. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo.
Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3. Ang unti-unting pangangailangan ng tulong. Kahit gaano ka pa katatag, isa sa pinakamahirap tanggapin pagtungtong ng 80 ay ito. Nagsisimula ka ng mangailangan ng tulong sa mga bagay na dating kaya mong gawin ng walang pag-aalinlangan. Hindi ito nangyayari ng biglaan. Dahan-dahan itong pumapasok unti-unti hanggang sa isang araw ay mapapansin mo. Iniiwasan mo na ang mataas na cabinet. Mas mahigpit ka nang humahawak sa railings. May pag-aatubili bago magmaneho kapag umuulan. At kahit alam mong kaya mo pa, may bahagi ka ring nakakaunawa na hindi na gaanong madali ang ilang bagay. Ang tunay na hamon ay hindi lang ang pisikal na pagbabago, kundi ang emosyonal na pagsubok. Para sa mga dekadang naging tagapag-alaga ng iba, ang pagiging isa na ngayong nangangailangan ng tulong ay maaaring nakakaabala. Maaaring magsimula kang makaramdam ng pabigat. O kaya'y itinatago mo ang mga bagay na hindi mo na magawa. Lumalaktaw sa pamimili. Hindi sinasabi sa mga anak na natisod ka habang pinalitan ang bombilya kahit ilang linggo nang masakit ang balikat mo. Ang pagnanasang manatiling independent ay hindi nawawala. Sa katunayan, mas lalo pang tumitindi. Ngunit ang totoo, iba na ang kahulugan ng kalayaan pagkalagpas ng 80. Hindi na ito tungkol sa paggawa ng lahat ng mag-isa, kundi sa pag-alam kung kailan hihingi ng tulong at sa paglakas ng loob na tanggapin ito. Kilala ko si Eugene, 85 taong gulang, na laging ipinagmamalaki ang kanyang kakayahang umasa sa sarili. Nagpalaki ng apat na anak at nagtayo ng sariling shed gamit ang mga retaso at determinasyon. Ngunit isang taglamig, nadulas siya sa icy driveway. Walang nabali, pero nasaktan ang kanyang pride. Hindi niya sinabi kaninuman. Pero napansin ng kanyang anak na may nagbago. Simula noon, linggo-linggo itong dumadalaw para magdala ng groceries at magkape. Noong una, ayaw ni Eugene. "Okay lang ako," sabi niya. Pero habang tumatagal, naging tradisyon na ang kapehan nila. Hanggang sa aminin niya ang isang bagay na nagulat kahit sa kanya. Ang sarap pala ng hindi nag-iisa sa lahat ng bagay. Iyon ang pagbabago. Hindi ito kahinaan, kundi karunungan. Ang pagtanggap ng tulong ay hindi kawalan ng kalayaan. Ito ay paraan para mapangalagaan. Dahil kapag pinayagan mong may tumulong sa pag-akyat mo sa hagdan, o maghatid sa doktor, o magbuhat ng mabigat, binibigyan mo ang sarili ng mas maraming taon para gawin ang mga bagay na talagang mahalaga. At hindi lahat ng tulong ay dapat galing sa tao. Maaari itong maging grab bar sa shower, munting upuan sa kusina. Ang maliliit na tulong na ito ay hindi kumukupas sa iyong dignidad, pinoprotektahan pa nito.
Pagkalagpas ng 80, ang pinakamatapang mong masasabi ay maaaring, "Kailangan ko ng tulong." Dahil habang tumatanda ka, mas nagiging matatag ka sa pagpili ng kaligtasan kaysa pride, kapayapaan kaysa paghihirap, at koneksyon kaysa pag-iisa. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Ang unti-unting pagkawala sa paningin ng mundo. Isa sa mas masakit na katotohanan, pagtungtong ng 82 taon ay hindi tungkol sa iyong katawan o memorya, kundi sa iyong presensya. Dahan-dahan, nagsisimula kang makaramdam na parang hindi ka na nakikita. Hindi ng mga nagmamahal sa iyo, pero ng mundo sa malawak na kahulugan. Ang cashier ay tumitingin sa taong nasa likuran mo imbes na sayo. Ang doktor ay kausap ang anak mo imbes na ikaw. Ang waiter ay nag-aakumang hindi mo na maririnig o maiisip o makakapagdesisyon para sa sarili mo. Sa una ay maliit lang, pagkatapos ay mas madalas na. At kahit subukan mong baliwalain, may bahagi nito na tumatagos pa rin sa loob mo. Dahil kahit gaano tayo katanda, nais pa rin nating makitang may saysay tayo. At pagkatapos mong mamuhay ng nagtrabaho, nagpalaki ng pamilya, gumawa ng desisyon, nakibaka sa mga pagsubok, nakakagulat ang maramdaman na parang wala ka ng halaga dahil lang sa mga kulubot mo o uban mo. Ang mas masakit pa, bihirang may masamang intensyon sa ganito. Isang mabilis na mundo na nakakalimot na ang mabagal na hakbang ay puno pa rin ng kwento. Isang lipunan na nahuhumaling sa kabataan at nakakalimot sa lakas na kinailangan para marating mo ang edad na ito. At maliban na lang kung magsasalita ka, nanganganib kang maging unti-unting nawawala, hindi dahil nawala ang boses mo, kundi dahil tumitigil ang iba sa pakikinig. Naalala ko si Irene, 86 na anyos, na nagvo-volunteer sa isang museo. Isang araw may bisitang nagtanong sa staff ng isang katanungan na kayang-kaya niyang sagutin kahit tulog siya. Siya nga mismo ang nakaranas ng dekadang iyon ng kasaysayan. Pero ang tanong ay dumiretso sa iba. Nang tanungin ko siya kung ano ang nararamdaman niya, ngumiti lang siya at nagsabi, "Sanay na ako." Pero may lungkot sa ngiting iyon. Ang uri ng lungkot na nararamdaman kapag turing sa'yo ay binabalewala. Hindi ka background. Nandito ka pa rin. Nag-iisip pa rin. Nakakapag-ambag pa rin. At kahit kalimutan ito minsan ng mundo, hindi ibig sabihin na dapat mong kalimutan din.
Kaya ano ang magagawa mo? Magsalita ka pa rin. Magtanong ka pa rin. Ibahagi mo ang iyong opinyon. Bumoto ka. Ikwento mo ang iyong mga karanasan kahit walang magtanong. Tumindig ka kahit nanginginig ang tuhod mo. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Number 5. Ang bigat ng panghihinayang kapag nawala ang layunin. Habang papalalim ka sa iyong 80, may kakaibang katahimikang dumadating. Hindi lang sa iyong tahanan o sa iyong schedule, kundi sa loob mo. Humihina ang ritmo ng buhay. Hindi na puno ang kalendaryo. At kasabay ng pagbagal na ito ay dumarating ang espasyo. Espasyo para magmuni-muni, magbalik tanaw, magulit ng mga alaala. Maganda ito, pero kung hindi ka maingat, maaari itong maging mabigat. Hindi yung maingay na kabigatan, kundi yung tahimik na uri. Yung, sana mas pinagsamahan ko sila ng matagal na uri. Yung, bakit hindi ko sinubukan yon noong may pagkakataon pa, na klaseng panghihinayang. Ang uri ng pagsisising lumalabas kapag marami ka ng oras, pero wala na yung lakas o kalayaang gawin ang mga bagay na ipinagpaliban mo noon. Hindi ito madalas pag-usapan. Ipinagdiriwang natin ang karunungan ng pagtanda, ang kalayaan sa retirement, ang ligaya ng mga apo, at totoo naman lahat yon. Pero totoo rin ang tahimik na tanong na bihirang banggitin, ano na ngayon? Kung buong buhay mo ay nagtrabaho ka, nagbigay, tumakbo, nagpalaki, naglingkod, tapos biglang huminto, parang kasabay nitong nawawala ang iyong layunin sa buhay. Kilala ko si Stanley, 88 anyos. Guro siya ng mahigit 40 taon. Nang mag-retire siya, proud siya, pero may kakaibang kawalan din. Wala nang nangangailangan sa akin, sabi niya minsan. Pero hindi totoo yon. Hindi lang niya pa natatagpuan ang bagong paraan para maging kailangan. Dahil ang layunin ay hindi nagre-retire, nagbabago lang ito. Baka hindi ka na nagtatayo ng bahay, pero nagtatayo ka naman ng kumpiyansa sa mga apo mo sa pamamagitan ng iyong mga kwento.
Baka hindi ka na nagpe-preside sa mga meeting, pero nagbibigay ka naman ng presensya sa mga taong nagluluksa. Baka hindi mo na nalulutas ang malalaking problema, pero nalulutas mo ang kalungkutan ng kapitbahay sa pamamagitan ng isang ngiti. Ang panganib ng panghihinayang ay hindi sa pagkakamali mo. Lahat tayo'y nagkakamali. Kundi sa pag-upo mo sa mga yon ng masyadong matagal nang hindi ginagawang makahulugan. Pero kapag binago mo ang kahulugan ng layunin, hindi bilang produktibidad, kundi bilang presensya, maiisip mong marami ka pa palang maibibigay. Hindi lang sa iba, kundi sa sarili mo rin. Dahil ang pinakamahalagang gawain mo pagkalagpas ng 80 ay maaaring hindi para sa legacy o papuri. Maaaring ito ang gumising ng may kabaitan sa puso, pagkamausisa sa mga mata, at sapat na tapang para itanong, paano ako makapagbibigay liwanag ngayong araw, kahit konti man lang? Ito ay hindi panghihinayang. Ito ay paglaya. At hinding-hindi pa huli para maramdaman ito. Ang marating ang ikawalong dekada ng buhay ay hindi simpleng tagumpay. Ito'y isang hantungan na gawa sa mga dekada ng pagmamahal, pagluluksa, pagsisikap, pagbabago, at katatagan. Ngunit kasabay ng lakas na ito ay dumarating ang mga bagong hamon. Ang ilan ay banayad, ang iba naman ay hindi kayang balewalain. Ang pagharap sa mga katotohanang ito ay hindi nagpapahina sa iyo. Ito'y nagpapatunay na tapat ka sa sarili mo. Ibig sabihin, nabuhay ka ng sapat para makita ang tunay na anyo ng buhay. Hindi mahulaan, minsay hindi patas, ngunit patuloy na sulit ang bawat sandali. Alin sa limang katotohanang ito ang pinakanakaantig sa iyo? Number 1. Ang katahimikan habang unti-unting umuunti ang iyong mundo. Number 2. Ang panghihinayang sa katawang hindi na katulad ng dating bumabangon. Number 3. Ang hirap ng pangangailangan ng tulong matapos ang buong buhay na ikaw ang tumutulong. Number 4. Ang pakiramdam na parang hindi ka na nakikita sa mabilis na takbo ng mundo. Number 5. O ang kirot na dumarating kapag nawawala na ang malinaw na layunin. Anuman ito, sana ramdam mong nakikita ka. Dahil sa totoo lang, hindi ka nag-iisa sa alinman sa mga ito. Hindi sa pagbagal, hindi sa paglimot, hindi sa mga tanong na pumipigil sa iyo sa pagtulog o sa mga sandaling nagpapatanong kung ano ang susunod. Ang kabanatang ito ng buhay ay hindi katapusan. Ito ang malalim na bahagi ng kwento. Ang bahagi kung saan bawat salita ay may bigat, ang bahagi kung saan ang maliliit na kilos ay mas mahalaga kaysa mga dating malalaking pangyayari. Ang bahagi kung saan ang iyong presensya, ang iyong pagtitiis, ang iyong pananaw, ito na ang iyong kapangyarihan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay.
Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.